Hello guys! Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Ayan po, so another tutorial na naman po tayo ngayong araw po na ito. So guys, pag-uusapan nga po natin kung ano po ba yung tamang pag-appeal. Kasi guys, ang dami pa rin pong uh, hindi nakakaalam kung ano po yung tamang pag-appeal. Okay, so uh, meron po yung mga iba, nakailang appeal na po sila pero wala pa rin pong silang natatanggap na response mula po kay Facebook Meta. Hindi pa rin po naaalis yung mga violations, <laughs> ayan po, sa kanilang account. Yung hindi po sinasagot ni Meta ang kanila pong appeal. Alam nyo ba kung bakit hindi po sinasagot ni Meta ang inyo pong mga appeal? Baka naman kasi guys, ganito po yung ginagawa nyo. So una, ayan po, baka nag-appeal po kayo nang hindi po kayo nagde-delete. Ayan, nung hindi nyo po nilinis ang inyo pong account. So dapat guys, ayan, delete muna ng uh, violations bago po tayo mag-appeal. Pangalawa, sige, sabihin po natin na nag-delete ka ng iyong violations tapos nag-appeal ka. And then, wala kang hinahintay na response ni Meta. At ikaw naman ay nag-appeal ka ulit. Okay? Nag-appeal ka ulit. E paano ka papansinin ni Meta kung appeal ka ng appeal? Guys, kung ganito po yung ginagawa po natin, appeal po tayo ng appeal, pwede po tayo magkaroon po ng spam violation po dyan. At hindi po talaga kayo papansinin, guys. Kasi nga dito po sa aking pong YouTube channel, ayan, may nag-comment nga po at ito nga po yung sabi po niya. Uh, sa akin po, three times na akong nag-appeal pero di pa rin maalis ang unoriginal content sa akin. So tignan niyo po guys, no, naka three times na po siya nag-appeal pero hindi pa rin po nawawala ang kanyang unoriginal content. So tignan niyo po guys yung case po niya. Ayan, so nakatatlong appeal na po siya pero hindi pa rin po nawawala ang kanyang unoriginal content. Guys, ano lang po yan? So dalawang reason lang po kung bakit. Ayan, hindi, well, hindi pa rin po naalis-alis ang kanyang unoriginal content kasi pangalawa, una po, ayan, so na-reject po, either po na-reject ang kanya pong um, appeal. Okay, bakit na-reject? Kasi nga po, meron pa rin naiiwan na mga violations sa kanya pong account. So, ibig sabihin, hindi pa po siya uh, totally po na nalinis or hindi pa po na-delete lahat, lahat ng mga um, uh, violations po sa kanyang account.
At pangalawa nga po, uh, yung case po niya na nag-appeal po na nag-appeal, so maaari po yun po yung dahilan kung bakit hindi pa rin po naaalis yung unoriginal content po niya. Kasi guys, maaari po na yung mga appeal po niya is natatabunan na po. So, uh, yun po guys yung nakikita ko pong uh, reasons kung bakit po um, walang response ni Meta or hindi po nasagot-sagot ang atin pong appeal. Okay, so ngayon po, okay, so tuturuan ko po kayo kung paano po ang tamang pag-appeal. Okay, base po natin yung uh, violation po nito. Okay, na nagkaroon po siya ng unoriginal content. Pero kahit ano man pong uh, violations po yan is pareho lang po yung pag-appeal. Okay po, una, okay? So, uh, halimbawa, nagkaroon ka po ng unoriginal content. Lahat po ng inyo pong mga video na may unoriginal content, ayan po, i-delete nyo po yan. Okay? So, i-delete nyo po yung lahat-lahat guys ha. Wala po kayong iiwan na kahit isa po. Okay? Dahil kasi pag nag-iwan ka, tapos nag-appeal ka, mare-reject ka pa rin. Hindi ka pa rin papansinin ni Meta. Okay? So, uh, after nyo po nga po i-delete ang inyo pong video po na may violations, ayan, maghintay po kayo ng at least one week lang po guys ha. Tapos, tsaka lang po kayo mag-appeal. Kailangan nga po natin ng, ng one week kasi bago pa man po na i-review ni Facebook Meta ang inyo pong account ay alam na po niya na malinis ang inyo pong account. Alam po niya na nakasunod ka na po sa kanila pong mga policies. Kaya, napaka, kaya napakahalaga po na um, maghintay po tayo ng one week uh, bago po tayo mag-appeal. So, hope po nakatulong. Uh, and please guys, ayan, so i-follow nyo po ako, i-uh, pa-subscribe po, at pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. Uh, thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!